Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Los Angeles Clippers ay patuloy lamang na nagkakalat. Tinambakan sila ng Orlando Magic na walang Paolo Banchero at Moritz Wagner sa score na 129-101. 23 points and 7 assists si Jalen Suggs, 20 points, 6 rebounds si Franz Wagner, 17 points, 8 rebounds si Tristan Da Silva, 15.7 rebounds and 5 assists si Desmond Bane, at 12 points, 4 rebounds, 4 assists and 4 steals si Anthony Black. Habang si James Harden naman ay nagtala pa din nga ng 31 points, 5 rebounds and 8 assists at 14 points, 19 rebounds naman si Ivica Zubac. Ngunit bukod nga sa kanila ay wala nang iba pa na gumawa ng double digits sa team na ito. Ang Clippers ay napakasakit sa mata na panoorin. Tila ba lahat ay hindi masaya at wala ngang chemistry sila o togetherness. Kung titingnan mo nga on paper ay isa sila sa may mga pinaka-talented na lineup. Ganun pa man, sa last 10 games sila ay may record lamang sila na 1 win and 9 losses. Individually ay maganda naman ang pinapakita ni James Harden. Yan nga ang mga stats niya the last 6 games. Subalit hindi nga ito nagre-resulta sa panalo mga kaibigan. Sa ngayon, ang Clippers ay isa sa mga team na may pinakamababang record hindi lamang sa West bagkus sa buong NBA. At isa lang nga ang ibig sabihin nito, isang top 5 pick na naman most likely ang dadating sa OKC next NBA draft. Ang OKC na may record ngayon na 15 wins and only 1 loss kahit na wala pa ang kanilang All-Star Jalen Williams. Dahil again, kahit na mag-tanking nga ang Los Angeles Clippers ngayong season, walang dadating sa kanila na mataas sa draft pick next year dahil pagmamay-ari na nga ito ng OKC bilang parte ng Paul George trade noon. Things are not looking good para sa host ng NBA All-Star Weekend ngayong season. At ang masaklap pa nga dito ay injured ba si Kawhi Leonard at wala pa din balita sa ngayon kung kailan ba ito makakabalik. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Toronto Raptors. Last season ay nagtapos lamang sila bilang 11 seed sa East. Kaya naman patungo sa season na ito ay walang gaanong expectation sa kanila ang mga fans. Ganun pa man ay may lima na silang magkakasunod na panalo ngayon at nasa second seed ng Eastern Conference sa record na 10 wins and 5 losses. So ano bang pinagkaiba ngayong season? Una ay ang kanilang balance scoring. Mahirap ngang depensahan ng isang team na hindi mo alam kung sino magiging number 1 o number 2 option sa opensa. Si Brandon Ingram ay may average na 21.6 rebounds and 4 assists per game. Si RJ Barrett ay gumagawa din ng 19 points, 5 rebounds and 4 assists per game. Si Scottie Barnes ay nagtatala ng 19 points, 8 rebounds and 5 assists, may kasama din 2 blocks per game yan. At 16 points, 5 rebounds and 6 assists per game naman ang ginagawa ni Immanuel Quickley.
Ang apat na player na ito ay very consistent ngayong season sa stats na pinapakita nila at nakakapaglaro din sila sa lahat ng 15 games ng Raptors. Ang kanilang depensa ay mahigpit din. Obviously, kahit na number 2 seed sila ay wala naman nag-e-expect sa kanila na gumawa ng malalim na playoff run, subalit beyond expectations nga ang pinapakita nila at deserve dito na mabigyan ng pansin ng mga totoong basketball fans. Sa palagay nyo ba ay makakapasok ang Toronto Raptors sa playoffs ngayong season?